Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang epekto ngayon ng enerhiya ng buwan sa iyong sektor Aries. Ito ang enerhiya na makatulong sa iyo na ngayong araw. Mahilig kang mag-isip, magmuni-muni pagdating sa iyong mga plano at sa expectation sa iyo ng iyong pamilya. Sa araw na ito rin, mas focus ka pagdating sa iyong mga trabaho, sa detalye, at mahilig kang mag-organize ngayong araw sa kwarto mo, sa tahanan, sa iyong trabahuan. At sa araw na ito, dahil meron ring epekto ngayon ang enerhiya ng Mercury, magkakaroon ka ng mga katanungan ngayon patungkol sa iyong mga desisyon sa buhay. At sa araw na ito, hahanapin mo kung ano ba ang mga rason ng iyong ginagawa o ang ginagawa ng ibang tao sa iyo. At ang emosyon ng mga Aries ngayong araw, medyo matataas ito. At sa araw na ito, maaari na merong mga delays sa iyong mga inaasahan. Baka yung sweldo hindi agad-agad maibigay o kaya yung mga bayad ng ibang tao hindi mo agad-agad makuha. At sa araw na ito, mahilig kang i-review, i-double check ang iyong trabaho at ngayong araw rin, magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan na ayusin kung anuman ang mga hindi pagkakasundo. Kung meron man mga tampuhan sa pagkakaibigan o kaya sa pamilya, sa mga magkapitbahay, ngayong araw ikaw ang resource person, ikaw yung tagapagitna, ikaw yung nagbibigay ng maayos na gabay. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay four, nine, thirteen, eighteen, twenty-six at thirty-seven.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Taurus at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw, klaro sa iyo kung ano ang mga bagay na magpasaya sa iyo at malinaw sa iyo kung ano ang gusto mo sa pag-ibig at sa isang pagsasama. Sa araw na ito, malayang ipahayag ng mga Taurus kung ano ang kanilang gusto, ano ba ang totoong sila o sino ang totoong sila at ano ang kanilang mga gusto. Hindi yung mga gusto ng ibang tao na paminsan-minsan ay pinagbibigyan lang nila. Ngayong araw rin, nakafocus ang enerhiya ng Mercury sa iyong sektor ng kasiyahan. Kaya sa araw na ito, maaari na merong mga komunikasyon na hindi klaro pagdating sa mga magkasintahan o kaya sa mga magkasama sa trabaho. Mahalaga na i-review kung ano man ang iyong mga pinaniniwalaan sa araw na ito, ano man ang mga planong gusto mong baguhin. Dahil ngayong araw, merong mga hindi pagkakaunawaan. Merong mga tao ngayon na hindi ka madaling maintindihan, lalo na sa iyong trabaho kasi malakas ang impluwensya ng Mercury na magdadala ng konting problema sa mga komunikasyon. Pero matalas ang utak ngayon ng mga Taurus at focus kayo pagdating sa pagpapahalaga ninyo sa inyong pamilya at sa pangangailangan nila sa iyong trabaho, sa pananalapi. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, ten, eighteen, twenty-five, thirty-four at forty. Ang focus naman ng mga Gemini sa araw na ito ay nasa kanilang tahanan at sa kanilang pamilya kung ano na ang mga nagaganap sa mga mahal nila sa buhay. Mahilig magmuni-muni ang mga Gemini ngayong araw at sa araw na ito rin, ikaw Gemini ay medyo mas gusto mo na makausap ang iyong kapamilya at nagre-reorganize ka ng tahanan mo, ng kwarto mo, ng opisina. Magusto mo na ilagay lahat sa ayos. At sa araw na ito, marami naman sa mga Gemini nagkakaroon ng konting misunderstanding dahil ang kanilang efforts hindi nauunawaan ng ibang tao. Kahit na nagsusumikap ng maayos ang mga Gemini, nagtatrabaho naman o kaya nagsusumikap na maghanap ng mas maayos na trabaho, meron pa ring mga kapamilya na hindi ka madaling maunawaan. Kaya lilitaw rin ang mga frustrations ng mga Gemini sa araw na ito. Kaya kailangan lang bantayan, Gemini, na hindi ka magmadali sa iyong mga desisyon ngayong araw. Meron kasing iba sa inyo, ma-pressure masyado at kahit na hindi pa talaga kayo ready na gawin ang isang bagay, ay parang mapipilitan kayo kasi andiyan na ang mga taong nakapalibot at parang itinutulak ka Ngayong araw, tingnan mo muna kung ano ba ang mga totoo sa mga sitwasyon, lalo na pagdating sa issue ng pamilya o kaya sa mga nagaganap sa bahay. Ngayong araw naman, matatag ang mga Gemini. Mahilig kayong isipin ulit ang inyong mga desisyon sa buhay. At sa araw na ito, nagkakaroon rin kayo ng pag-double check sa inyong mga goals, ang mga pangarap ninyo. At yung ibang mga Gemini ngayon ay parang naaakit muli ng bumiyahe. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay five, fourteen, nineteen, twenty-two, thirty-five at forty-one. Malakas naman ang epekto ngayon ng buwan sa iyong sektor Cancer. Mananatili ito sa iyong sektor sa dalawang araw na magkasunod. At dahil dito, ikaw Cancer, magkaroon ka ng kalinawan kung ano ang gusto mo na gawin sa buhay mo, kung sino ang mga taong gusto mong makasama, at magkaroon ka ng kalinawan pagdating sa iyong mga emosyon. Ngayong araw rin, merong epekto ang Mercury na nagdadala naman ng kalituhan sa mga komunikasyon. At marami sa mga Cancer sa araw na ito, dino-double check ninyo ang inyong mga desisyon, lalong-lalo na ang mga proyekto. At sa araw na ito, merong konting kalituhan kung ano ba ang mga plano sa buhay ng pamilya mo, o kaya marami kang katanungan kung tama ba ang iyong mga ginagawa. At magkakaroon ka ngayon, Cancer, ng mga alinlangan. Sa mga panahon na ganito, kailangan wag mong lituhin palalo o kaya takutin palalo ang iyong sarili. Mag-focus ka sa mga bagay na positibo, mag-focus sa iyong mga blessings. At sa araw na ito, mahalaga na maging flexible at huwag kang magpataranta ng dahil sa ibang tao para hindi ka magkamali-mali sa iyong mga desisyon ngayong araw. Sa araw na ito, ang mga Cancer, napaka-nurturing, mahilig kayong ipakita ang inyong pagmamahal sa ibang tao. Maganda ngayon ang teamwork at collaboration sa trabahuan. At sa araw na ito, ang mga Cancer, napakaganda ng inyong skills kaya makita ngayon ng ibang tao ang galing ng iyong craftsmanship. At sa araw na ito, meron ring mga homecoming celebrations, maaari na meron mga reunion ngayong araw o kaya mga pagtipon-tipon ng mga magkakaibigan. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, ten, fifteen, twenty-eight, thirty-four, at forty-two.
Malakas naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Leo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw mas stabilize ang iyong nararamdaman. Magkakaroon ka ng malakas na encouragement at sa araw na ito lalo kang ganahan na magsumikap. At sa mga susunod na dalawang araw ay madali mong malaman kung ano ba ang mga susunod na gawin. Sa araw na ito rin, meron lang mga reconsideration ang mga Leo pagdating sa usaping pera at negosyo. Marami ngayon sa mga Leo, mahilig na isipin ulit kung tama ba ang kanilang mga desisyon. Marami sa mga Leo ngayon nagiging mas maingat pagdating sa kanilang pera at sa mga gastos, lalo na ang mga Leo na merong negosyo. At sa araw na ito, Leo, kailangan mong mag-ingat dahil maaring mawalan ka sa araw na ito. Merong mawala na pag-aari o kaya kailanganin mong bumili ng isang bagay na alam mong meron ka na pero hindi mo mahanap-hanap. At sa araw na ito, kailangan rin na lawakan ang iyong mga pananaw. Merong mga tao ngayon na maaring hindi kasundo sa iyong mga paniniwala. Baka merong mga konting argumento sa araw na ito. Pero ito naman ang mga pagtatalo ang makatulong sa iyo na ikaw ay makaisip ng mga bagong konklusyon, mga bagay na dati hindi talaga pumasok sa isip mo. Pero sa araw na ito, baka magkaroon ka ng kalinawan. Mas compassionate ang mga Leo ngayong araw. Marami rin sa mga Leo sa araw na ito adventurous. At yung iba naman, nagiging mas creative at mas sociable sa araw na ito. Happy naman ang karamihan sa mga Leo ngayong araw at maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa inyo. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty, twenty-two, thirty-seven at forty-three. Paatras ang mga komunikasyon sa araw na ito, Virgo, kaya bantayan ang mga pananalita ngayon ng ibang tao at maging maingat rin sa pagpili ng mga tamang salita. Merong mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo, medyo selfish, yung iba naman medyo impulsive at madaling magalit, at yung iba ay napakasensitibo. At sa araw na ito, kailangan mo na ipakita lalo ang iyong pag-unawa. Sa araw na ito, very optimistic naman ang karamihan sa mga Virgo ngayon. Nakikita ninyo kung ano ang mga posible na obstacles, posible na hadlang sa mga plano mo. Pero ngayong araw, ikaw ay mas generous, nagbibigay ka, tumutulong ka sa ibang tao, at willing ang iyong mga pagtulong na ito, hindi ka napipilitan lamang. At sa araw na ito, meron ring mga Virgo na nagkakaroon ng sakit sa puso. Mga tao na nasasaktan dahil sa paghihiwalay, divorce, o kaya yung iba ay sadyang nadidepress, nalulungkot. Kaya tulungan mo ang iyong sarili sa araw na ito, Virgo. Kung ikaw ay isa sa mga Virgo na medyo malungkutin sa araw na ito, medyo nakakapag-focus ka sa mga bagay na kulang, palibutan mo ang iyong sarili sa mga tao na happy lang o kaya mas lalo mong kailangan na manampalataya at laliman pa ang iyong paniniwala na maging maayos rin ang lahat. Kung hindi man, kailangan mo na libangin ang iyong sarili at humugot ng lakas sa iyong mga pangarap sa buhay. Paminsan-minsan, wala talagang nagbibigay ng suporta sa atin. At sino pa ba ang kailangang magbigay ng suporta kundi ikaw mismo? At labanan mo kung ano man ang mga tentasyon ngayong araw, labanan mo ang mga pagdududa, kailangang ipakita mo na kayang-kaya mong abutin ang iyong mga pangarap. Kung kaya ng iba, kayang-kaya mo rin. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa sa araw na ito, Virgo. Ngayong araw, meron namang mga Virgo ngayon na happy sa kanilang love life. Merong iba nakakatanggap ng good news sa araw na ito. Merong iba na nararamdaman nila ang proteksyon ng kanilang pamilya, proteksyon ng mga tao na nagmamahal sa kanila. Kaya kailangan lang balansehin ang iyong emosyon sa araw na ito. At ngayong araw, meron namang iba na mabilis makumpleto ang kanilang trabaho ngayon. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, twenty, twenty-two, thirty at thirty-nine. Focus naman ang mga Libra sa araw na ito pagdating sa kung ano ang nagaganap sa kanilang personal na buhay. At sa araw na ito, merong mga mysteries na nakapalibot ngayon sa mga Libra. Ngayong araw rin ay mahilig ang mga Libra na i-review ang mga dating problema, ang mga dating desisyon. At sa araw na ito, magkakaroon ng epekto ang enerhiya ng Mercury, ang iyong komunikasyon ang maapektuhan dito. Merong mga impormasyon na maaring hindi malinaw o kaya magkakaroon ng mga tampuhan dahil sa mga pananalita ng ibang tao. At sa araw na ito, malakas naman ang impluwensya ng buwan, kaya klaro sa iyo, Libra, kung ano ang mga pangarap mo, ano ang mga gusto mong gawin at kung ano ang kailangan ng pamilya. Sa araw na ito rin, mas desidido ang mga Libra pagdating sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. At lalong-lalo na ang mga Libra na nasa isang relasyon, ngayong araw, marami sa inyo ang magkaroon ng healing.
Merong mga dating hindi pagkakaunawaan ang maging klaro ngayong araw at magkaroon ng pagpapatawad o kaya pagbibigayan. Malakas ang suportang makuha ng mga Libra ngayon galing sa ibang tao at sa araw na ito, ang mga Libra ay maging mas practical pagdating sa kanilang mga desisyon. Mas magaling rin na mag-handle ng pananalapi ang Libra. Kaya lamang sa araw na ito, merong mga Libra na sobrang pagod, sobrang stressed, o kaya nabibigatan sa mga inaasahan ng kanilang pamilya sa kanila. Kaya kailangan ngayong araw ay mag-relax kung meron kang oras. Mahalaga rin ang self-control sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga Libra na madalas bigay ng bigay kung ano ang kailangan ng mga mahal sa buhay. Mahalaga na magtira ka rin para sa iyong sarili para hindi ka maubos. At sa araw na ito, Libra, maayos naman ang takbo ng pag-ibig at ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, twelve, eighteen, twenty-six, thirty at thirty-five. Payapa naman ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil sa lakas na impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sector of hopes. Kaya ngayong araw, positibo ang mga pananaw ng mga Scorpio. Maganda rin ang inyong mga pangarap sa araw na ito. Nakafocus kayo sa kasiyahan kung ano ang nagbibigay sa inyo ng ngiti. Ngayong araw rin, ang mga Scorpio ay mas sociable. Marami kayong mga koneksyon sa araw na ito. Gustong-gusto ninyong makipag-usap sa mga kapitbahay o kaya mga kakilala. At ngayong araw, yung mga Scorpio naman na nasa isang abusive relationships ay maari na magising sa araw na ito at ipaglaban ang kanilang karapatan. Merong mga Scorpio na nagkakaroon ng problema pagdating sa commitment ng kanilang kapartner. Yung mga kapartner hindi masyadong seryoso sa kanilang mga obligasyon, kaya sa araw na ito, ang mga Scorpio mahilig na sabihin kung ano ang kanilang nararamdaman at maari na ngayong araw, kung dati tatahimik-tahimik lang ang mga Scorpio, sa araw na ito ay magaling kayo na magbukas ng inyong mga saloobin. At sa araw na ito, meron ring mga Scorpio na napapagod na sa kakatrabaho at gusto na lang magpahinga muna o magkaroon muna ng break sa tahanan para sila naman ay malibang at makapag-relax. At sa araw na ito, maganda naman ang focus ng mga Scorpio pagdating sa kanilang mga pangmatagalang layunin. Marami ngayon sa mga Scorpio mahilig na i-review kung ano ba ang mga hadlang sa mga plano nila at gusto na ayusin ang pakikipagsundo sa kanilang mga kasama sa trabaho. At gusto ninyo ng teamwork, gusto rin ninyo ng expansion ngayon, kaya yung ibang mga Scorpio parang hinahanap ninyo na sana ma-promote kayo o kayo ay malipat sa ibang branch naman na mas convenient para sa inyo. At sa araw na ito, merong mga kasama sa trabaho ng mga Scorpio medyo annoying, kaya bantayan lang ito na hindi ka maapektuhan, hindi ka madaling magalit o kaya mainis sa isang tao. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, five, twelve, eighteen, twenty-seven, thirty, at thirty-eight. Mas professional naman ang mga Sagittarius ngayong araw. Maganda ang inyong focus sa inyong trabaho. Nagbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw lang, bantayan na hindi ka dali-daling magbigay ng iyong mga konklusyon pagdating sa isang sitwasyon. At huwag asahan masyado kung ano man ang mga impormasyon galing sa ibang tao kasi merong mga impormasyon na kulang ngayong araw dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury. Mas magkaroon ng mga misunderstanding, yung iba naman kulang-kulang ang mga kwento at hindi maganda na magbigay ng tiwala ngayon sa mga impormasyon na iyong makuha. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury kaya mas maging matalas ngayon ang isip ng mga Sagittarius. Mas intellectual kayo, hinahanap ninyo ang mga rason sa inyong mga ginagawa bago ka masatisfied sa mga desisyon. At maganda ang araw na ito, Sagittarius, para sa iyo kung ikaw ay nagpaplano na magbukas ng o magsimula ng negosyo kasi maganda ngayon ang iyong mga desisyon. At sa araw na ito, maging maingat sa iyong pag-budget ng iyong pera. Ngayong araw, merong iba sa inyo ay nagkakaroon ng konting obsession sa isang bagay na kahit na hindi pa ninyo kaya, hindi pa masyadong afford ng budget, baka maakit kayo na utangin na muna ito. Pwede namang ipagpaliban muna kasi pwede naman na hindi muna gamitin ang bagay na ito, baka ikaw ay maakit lang, mataas ang tentasyon ngayon. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw rin ay nagiging mas feisty, palaban ang mga Sagittarius sa araw na ito, malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili at maganda naman ang epekto nito pagdating sa inyong trabaho. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, fifteen, twenty-nine, thirty-eight at forty-two.
Mas payapa naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ang mga Capricorn ngayong araw, positibo ang inyong mga pananaw at inaasahan ninyo na maging maayos ngayon ang adventures. Maraming matututunan ang mga Capricorn ngayong araw. Karamihan sa inyong mga desisyon sa araw na ito ay may kinalaman sa pag-aaral at sa pagbiyahe. Yung iba naman na mga Capricorn parang gustong pag-aralan ulit ang isang bagay. At maaari rin na ito ay hobbies o kaya isang literal na pag-aaral sa paaralan o kaya gusto ninyong kumuha ng diploma o kaya certificate. At sa araw na ito, i-double check ang iyong schedule kasi ngayong araw, Capricorn, merong mga schedule na mali-mali, yung iba malate sa interview o kaya malate sa deadline. At klaruhin ang mga komunikasyon sa araw na ito kasi malakas ang epekto ngayon ng Mercury na may impluwensya sa komunikasyon, sa pag-iisip ng mga tao at sa kanilang mga rason. Kaya ngayong araw, klaruhin kung ano ba ang mga impormasyon na totoo. At sa araw na ito, maayos naman ang pag-ibig. Karamihan sa mga Capricorn ngayong araw, punong-puno ng kagustuhan na gumawa na ng aksyon pagdating sa kanilang mga pangarap. At sa araw na ito, ang mga Capricorn naman ay klaro sa inyo kung sino ang inyong mga totoong kaibigan, mga totoong masandalan, mga tao na totoong nagmamahal sa iyo. Meron ring point of healing ngayong araw kung saan ang mga ibang Capricorn ay magpapatawad kayo sa kung anuman ang mga mali dati. Maaari na meron kang mga maling desisyon noon na hanggang ngayon pinagsisisihan mo pa. Baka sa araw na ito ay pakawalan mo ito at mag-move on, mag-move forward. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, nineteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-one at forty-four. Mas intimate naman ang mga Aquarius sa araw na ito, parang gusto mong lalo pang mapalapit sa isang tao o kaya sa iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, napakaganda ng wisdom ng mga Aquarius. Sa araw na ito, yung mga Aquarius, maganda ang plano ninyo sa buhay pero karamihan sa inyo ay nagbibigay kayo ng sakripisyo para sa inyong mga mahal sa buhay. At malawak ngayon ang iyong mga pananaw, kaya ngayong araw kahit na iba-iba ang paniniwala ng iyong mga kasama o kaya mga taong mahal mo, ay inuunawa mo ito. At malakas ang self-control ng mga Aquarius ngayong araw, maganda ang inyong pasensya at maganda rin ang araw na ito para sa inyong partnerships. Kaya yung mga mag-asawa diyan na Aquarius, mas maging matatag kayo lalo na pagdating sa inyong mga desisyon kasi ngayong araw, nagbibigay kayo ng respeto At maganda ang inyong estratehiya, lalong-lalo na sa inyong pamilya. Makakaroon rin ng kalinawan ang mga Aquarius sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa bandang gabi kung saan magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Pagdating na sa bandang hapon, karamihan sa mga Aquarius magiging tahimik lalo at mas mahilig kayong mag-obserba, mahilig kayong mag-research at i-enjoy kung anuman ang mga aktibidad. At maganda ngayon ang pag-ibig at ang relasyon ng mga Aquarius. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, eleven, sixteen, twenty-seven, thirty at thirty-eight. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Pisces at sa araw na ito, karamihan sa inyo, nag-e-enjoy kayo na makatanggap ng feedback kung ano ang mga paniniwala ng ibang tao, ano ang sa tingin nila ay maganda mong ginagawa. Sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya para maayos, maplansya ngayon ang mga partnerships, ang iyong mga problema sa isang relasyon. Ngayong araw, maaari na merong mga hindi mo gustong pagbabago, pero ang mga pagbabagong ito ay magdala sa iyo ng kasiyahan. Marami sa mga Pisces ngayong araw mabilis sa pagkumpleto ng kanilang mga trabaho. Meron rin mga Pisces ngayon gustong bumiyahe at sa araw na ito, ang mga Pisces ay reliable. Marami ang aasa o kaya marami ang hahanga ngayon sa pasensya at hard work ng mga Pisces. Maganda rin sa araw na ito ang pagmuni-muni ng mga Pisces pagdating sa kanilang mga pangako sa kung ano ang inaasahan ng ibang tao. Sa araw na ito, Pisces, merong mga delays na nakakairita nga naman. Pero ngayong araw, maklaro ang mga ito sa pamamagitan ng iyong maayos na pananalita. At magaling ang mga Pisces ngayong araw sa kanilang motibasyon. At kahit na karamihan sa mga Pisces ngayon, sobrang stress, pagod sa buhay, ayaw na ng drama, ngayong araw ay makakahanap ka pa rin ng maayos na pamamaraan na sabihin ang iyong mga mensahe. At maganda ngayon ang kabuuang enerhiya ng araw para sa mga Pisces. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, thirteen, sixteen, twenty-nine, thirty-seven at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas.